Ayan, nagluto po tayo ng crab. Nabili po natin sa market. Ayan, niluto po natin. Ginisa sibuyas, bawang, paminta. Ayan. Yan po ang ating gulay, kalabasa at sitaw. Yan po naman ang lata, binili natin sa coconut milk sa baba. Ayan. Nilalambot po natin yan. Tilagyan po natin yan ng gata. Nasa lata, nabili natin sa baba. Ayan. Haluin po natin. Takpan natin. Yan. Medyo malambot na po. Ilagay na po natin mga gulay. Mm, sarap po niyan. Kalabasa at sitaw. Sarap po yan pong gusto ko sa ginataang alimasag, gulay. At yan po pag naglatik-latik na, paiga-iga. Ayan. Malapit na po siyang maluto. Paigahin po natin ng kaunti at okay na yan. Yan, lalatik-latik na. Sarap po niyan. Mm. Kamayan na naman kami nito ni Amore.
Yummy!
Ang sarap po niyan, alimasag. Ayan po, at kakain na po kami. Tikman ko po. Sarap po ang lasa niya. Ayan. Nice. Kakain na po kami. At yan, nilantakan na po ni Amore. Binuksan na po niya. Ayan, init pa. <laughs> Ayan, sarap po. Mataba, taba po yan. Kain po kayong lahat. Ayan. Kain po kayong mga lahat, mga loads. Lantakan na po namin ang kamayan. Umuusok-usok pa. Sarap habang mainit. Salamat po sa inyo.
Gulay.
Ayan, sarap po ng kain namin. Salamat po sa inyong lahat sa panood. Mm, sarap po, bagong luto. Kain po kayong lahat. Salamat po sa inyo. Thanks for watching. God bless.